Yun, so what is up guys, at syempre guys, uh, welcome to my vlog. At syempre hindi natin hindi na natin ito palalagpasin yung itong tao na to. Ito ang re- magiging reaction video natin ngayong araw dahil sobrang trending nito guys. So ito, titignan natin yung pinaka-achievement niya sa lahat ng mga nagawa niya, lahat yung ginawa sa mga social media, kung bakit uh, yumaman siya ng ganyan guys. Ang dami. What? What the fuck? Mga sports car, laking bahay. Makukuha ko kaya yun. <laughs> So ito guys, walang iba kundi si Rosemar. So ayan guys, uh, panoorin na natin. So tara, let's go. So ayan guys, tignan nyo naman yan, no. So, so yung ano, yung house tour na to guys is galing to kay Alex, kay Alex Gonzaga. Siya yung nag-house tour nito kay kaya sa bahay ni Rosemar. So ayan, reaction video natin guys, lahat ng mga achievement niya. Tignan mo naman yan guys, ang dami. Ano, meron siyang Ducati. Magkano yung Ducati? So nakita mo naman yan. Uh, kailan ko kaya makuha? Ayan guys, tingnan natin.
Tao po! Ay, may naglalambingan na aso dito.
Ay, grabe.
Narinig niyo na?
Sobrang laki ng bahay.
May tumatahol. Aw, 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 sabi. Pasok tayo. Ay! Ay!
Grabe guys, pagpasok mo pa lang oh.
Maikakaila niyo ba?
Grabe.
Meron siyang Lamborghini at merong Ferrari.
Lambo. Ferrari. Grabe guys.
Oh. Pero walang gas.
Tsa.
Charing. Pasukin muna natin kasi baka mamaya may C C T V siya dito, sabihin parang merong mga tao dun sa labas.
Tingnan mo naman, yung sa labas pa lang, sa labas pa lang kanina guys.
Mapakulong pa tayo, teka lang. Saan ka nakakita ng may ref sa labas kung hindi yung nagtitinda ng ice cream sa amin?
Meron sa labas.
Ay! Ref. Ba't may refs dito sa labas?
Grabe talaga guys.
Ibig sabihin, punong-puno ang bahay niya.
Ba't kakaiba talaga yung mga yung mga YouTuber na to.
Katokin. Parang nagbukas na siya tapos pumasok na lang siya kasi hindi niya alam.
Yung mga nag-trending talaga. Ayan.
one four three four six two one.
<laughs> Tignan mo naman yung bahay ni Rosemar.
Sino ba to? Ay! Si Rosemar! Ang ating L L na laging napapanood.
Wow.
Dating mga peso naging dollar na. Si Rosemar, gusto ko talagang malaman kung talaga bang pag-aari niya ang mga properties niya.
<laughs>
Gusto ko makita yung titulo. <laughs> So, ito si Rosemar. Yan. Ito ang bahay niya.
Tignan mo naman yung bahay niya guys.
Pinatuloy niya tayo sa bahay niya. Actually, tatlong buwan na ako dito. <laughs> Tapos, so, ipapakita niya sa atin yung mga napundar niya dahil sa tulong ng ating mga kababayan na sumusuporta sa kanyang business.
Sa sobrang dami ng ano nag-bash sa kanya dati. So yung blessings naman yung balik sa kanya, sabi.
So, katulad niya, pwede rin ninyong makamit lahat ng nakamit niya.
Kaya okay lang talaga pagka merong nang babash.
Basta kayo ay magtiyaga at Mang-asar. Ay, malay.
Ay.
Ano pakita ng singit. <laughs>
<laughs>
Hindi.
Grabe, sobrang blessed talaga ng mga ano na to.
Mag-ano lang kayo, magtiyaga kayo at syempre, lagi niyong isipin tumulong kasi siya tumulong siya.
Yung mga, influ mga influencer, lalo na yung iba guys.
Okay? At dyan po tayo natatapos.
Huwag kayong mag-alala kasi lahat sila, i-reaction video natin yan. Kung ano yung mga napundar nila, lahat, mga, lahat ng achievement nila. So ito guys, si Rosemar, trending talaga to online, lalo sa mga TikTok. Yung mga product niya.
Sana magandahan po kayo sa bahay ko.
Oh. Okay.
Medyo three days na kami naglinis.
Oh, grabe naman, three days.
Wow, three days.
Pero may aso ka rin dito.
Grabe.
Yan, kasi pet lover din po ako.
Gusto rin natin ng napepet lagi.
Maglilinis ka lang three days. Ganyan kalaki.
Kasi lagi sinasabi ko, ow! Ow! <laughs>
Oh, let the dogs out!
Ah, ah, ah.
Ow! Ow! Ow!
<laughs>
So, ito ang sala mo. Ang
Trending din yung music
Yes, this
laki ng T V ni,
video nito guys.
is my very big sofa.
ano ha, Rosmar. Alam mo, mapapatunayan mo na ang isang tao talagang yung ma-welcome siya, gusto niya lagi ng bisita kasi malaki yung sofa nila, di ba?
So disclaimer lang yan guys ha, kasi ito uh, reaction video lang natin to sa lahat ng mga influencer na naging successful na. Ayan.
Mm-mm.
Ito, ano naman to?
Ah, bigay naman to ng mga fans ko po. So, ayan, dinikit ko kasi na-appreciate ko talaga yun.
Okay.
Grabe talaga yun guys.
Tapos ito yung iyong Rosmar C E O.
Tignan mo naman no.
Bigay lang din po yan sa akin.
C E O.
Ano ba yung pamumulaklakin?
Pagkaraos. Pamulaklaki.
Tama ba? Ah, hindi ba
Pamulaklakin.
Ay.
pamumulaklakin?
Ang kulit na apelyido ng asawa niya, Pamulaklakin.
Kasi nga Rose, sabi ko, ito naman si Rosmar, talagang sinabay niya sa apelyido niya yung pangalan niya.
Kaya di ba parang meant to be talaga?
Mm-hmm.
Oo. Pamulak. Taga saan sila talaga?
Sino po?
Ang mga pamulaklak.
<laughs> Ako?
Hindi, yung kapitbahay niyo.
Yung kapitbahay.
<laughs> Sarap kausap naman na ito.
Ah, so yung asawa ko po ay ano, taga Laguna.
Pamulak. Pag ikaw, ikaw,
Pero maganda si Rosmar ha.
Ako naman po, taga Lucena.
Tignan mo.
Lucena.
Parehas letter L.
Alam mo kasi yung kaaway nito na babae, yung nangbabash sa kanya, hindi ko na pala pwedeng banggitin dito.
Pero, ganon. So ito naman po ang aking munting kainan nakasali pa nung binili ko tong bahay.
Ah, hindi nga. Kasama na to.
Oh.
Yes, kasama na po siya built-in na. Ganon.
Bakit ito yung bahay na nabili mo? Sino ba nag-ano sa inyo dito? Nag...
Ah, dapat po gagawin ko lang tong resort kasi mahilig po ako mangolekta ng mga resort, ganun.
Wow. Resort.
Kaso nung nakita ko siya, sabi ko, parang wala magre-resort, ang lamig ng tubig. <laughs> Kaya ginawa na po namin siyang bahay.
Ah...
Binili niya, eh. Tapos gagawin niya lang sana ng resort.
So, ang meant mo talaga. Pero ito ba'y inalok sa'yo?
Saan pa kayo guys? Saan mo
Hinanap mo?
Ano, hanap po ako ng hanap.
makikita yung mga ganyan?
Tapos nung same day, nag-down ako muna ng fifty thousand. <laughs> Kasi baka kasi, <laughs> kasi baka mamaya ibenta ko na iba, di ba?
Kasi aalok ko yung bahay ni Mami Pinty sa'yo. Ganun ka pala, oh.
Ganon.
Kailan mo to nabili?
Ah, nung January lang po.
Oh, kailan lang, di ba?
January lang. Oo, oh, tinan mo na. Tsaka yung naglilinis ng pool mo, parang batak na batak din, ha?
January lang.
<laughs> Yes.
Ah, yung ref mo, yung...
Uy.
Yes, oh,
Patak.
Oo.
kitang-kita, walang laman. Oh, loko.
Picture nyo na.
<laughs>
L L, pero nasa de coco at atsara ang laman.
Magkakaroon tayo ng rep na ganyan. Pero parang aparador.
<laughs> Dati ba mayaman ka na?
<laughs>
Hindi po, dati po mahirap lang ako. Yung saktuhan lang. Hindi naman po super hirap, pero hindi naman mayaman. Parang gano'n.
Yung parang enough. Pero yung sobra-sobra
Opo, parang gano'n.
Rosmar lang ang
hindi.
Opo. Ngayon, ngayon medyo.
malakas.
Ngayon, ano na?
<laughs> Ah, ano ba? Mukhang maano B A R.
Oo.
<laughs> Friends natin yung mga yan.
<laughs> Para baka malaman daw ng B I R.
Kapag may dirty kitchen ka, ibig sabihin nun,
May clean kitchen ka.
mayaman ka na. Ay, hindi naman mayaman, nakakaluwag ka na talaga sa buhay. So, yan ang dirty mo.
Yeah.
Ay, sabi ko, yan ang dirty mo. <laughs> Baka kunin nila. Rosmar, sinabi ni Alex ang dirty mo. Yan ang dirty mo.
Grabe guys.
Yan. Kita ko sa music video mo, lagi ka naglilitsyon.
Kakabash mo, ayun, wala ka nang makain. Opo, ano nga po yung parang nahilo na.
Sa dami kasi ng bash sa kanya guys, pero hindi nila alam, ang dami rin sumusuporta rito kay Rosmar.
Pero parang mayaman na talaga dun si Rosmar kasi parang may Angel's Burger siya dito.
Kasi ang dami rin kasi natutulungan to guys.
Ah, dumating sa Angel's Burger.
Ayan o. Yung ibang influencer kasi guys, uh, tumutulong yan
Ito talaga ang main door mo. Eh,
Opo, ito talaga
uh,
ba't di natin
yun.
off-cam.
yan binuksan?
Kasi po, merong...
Kaya mo na main door.
Ba't, ba't ayaw mabuksan yung pinto?
Yung ito sa baba.
Ayan, may, meron...
Sa'yo ba talaga to? Ko pa.
<laughs> Meron, ayan, meron kaming sinampay.
Sabi guys, kaya sabi nila sipag lang, tiyaga lang, upload ka lang ng upload.
Ayan. Yan ang bubuhukan yung mga bra ko, di ba? <laughs>
Ito, malamang kay ano to?
Kay Nat-Nat.
Kay Natnat. Ito malamang kay... Ay, nahawakan ko na.
May pala.
Tatanungin natin ngayon kay Nathan.
Kaya ano pa kaya to si Alex, di ba?
Ay, di ba yung isa?
Hayaan nyo kasi re-reaction video rin natin yan kay Alex. Lahat na ng mga achievement niya sa buhay.
Ah, sa asawa mo? Gigil ako sa'yo. Dito ko nahawakan, ha? Nahawakan ko sa pundiya, ha?
Dami niya kasama sa bahay, no?
Gusto nila tago yung kanilang sampayan, kaya nilagay nila.
Ang payan. Kahit ang bahay, guys. Grabe. Tingnan mo naman.
Binigay ni Nathan.
Sino yan?
Si Pink Bear.
Sabi, Okinawa na. Ay.
Di ba kasi pet shop siya mga pagkain?
Oo, oo. Kaano bili mo to?
three M. Hindi po siya pwede ipang-angkas.
Ah, ganun ba yung Ducati? Ba? Hello? Wala pa tong ano?
Kakatulong. Ah, lumalakas yung loob.
Ha? Ang mahal ng kuryente niya, fifty thousand?
Oh.
Ay! Ilayo mo na sa akin yan.
Daddy, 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 daddy!
Akala ko ba? Hindi mo sinabi sa akin na kasama si Kuya Kim pa.
Oo nga.
Binili pala nila to. forty-five.
Tingnan, tingnan natin guys yung mga, mga ano.
Cash ba yun? Cash? Opo.
forty-one M. Buong bahay pala.
Yan yung crocodile.
Grabe. Oo.
Yung, yung iba niyong property na sino ang may hawak?
Parang may mini zoo.
Si caretakers.
Ah, nag-hire po ako ng mga caretaker.
Ako, kaya ko palang caregiver.
Ayan guys, tingnan natin guys.
Siya caretaker.
Tingnan mo naman guys, oh. Grabe talaga.
Kasi kung may pera ka naman talaga guys, pundar-pundar mo na talaga.
Pag iisipin nyo yung kantang nilabas niya, tapos minsan, di ba, pare sa social media, pero ibang-iba siya sa personal.
Kaysa naman ay waldas mo lang ng waldas yan.
Sa mga walang sawang sumusuporta sa akin, super thankful ako kasi kahit ang daming bashers, hindi kayo nare-recruit.
Diba? Ang daming basher pero mas marami yung sumusuporta.
<laughs> Maraming thank you kasi super mahal na mahal niyo ako. And hindi ako magsasawang tumulong sa mga tao. Maraming maraming salamat sa inyo.
Oo nga. Diba? Sa mga bashers, wag na kayo mag-recruit. Kung galit kayo, kayo na lang. Wag na kayo mandamay ng iba.
Kaya nga.
<laughs> Magkano to?
Grabe.
Nasa twenty-five ata.
twenty-five, twenty-eight M.
<laughs> twenty-eight.
Magkano to?
twenty plus din siya.
Lambo.
Di pa ako nakasakay sa mga ganito.
Ferrari twenty din.
Buksan mo naman. Yung susi, Mikey.
Grabe. Saan ka pa niyan guys? Makikita mo yan sa music video nila.
Rosmar lang ang malakas. Rosmar. Kapag inggit, pwedeng pumikit. Mga magkano na ipon mo, labas?
Na ipon na, kumbaga kahit na hindi na po magtrabaho, eh pwede na.
Hindi yan pwedeng sabihin, di ba?
Kaso nga marami pa rin taong umaasa, mga distributors, kaya bawal
Mga ano na yan, daan-daan na yan.
mga ganun. <laughs>
Pag may nagbaba sa asawa mo, na-hurt ka ba? Anong gusto mong iyan?
Oo, nasasaktan ako. Pero ayoko kasing sabayan. Kasi once na sinabayan ko, parang lumibel na lang ako sa kanila pag, pag ganun.
Oo.
So, ayan guys. At uh, syempre, ayan, nakita nyo naman kung ano yung na-achieve nito ni Rosmar. So, grabe. Grabe yung achievement na ito guys. Bilang isang uh, creator niya, start siya sa pinakamababa hanggang sa umangat ng umangat. Rosmar lang ang malakas. <laughs> At syempre, ayan, hanggang dito na lang yung ating vlog. So, uh, sa next video ulit natin, si Cong T V naman. So, tara, let's go!